Good morning mga kasari, good afternoon, good evening kung ano man kayong oras na nanonood sa aking video ngayon. Welcome back to my channel, Elyn Vlog. Sa mga bago pa lang sa aking channel, please subscribe my channel po. I-click na rin ang like and share para marami pang makapanood sa video pong ito. At i-click na rin ang notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong ina-upload kong mga video. Disclaimer lang po guys, sa aking isi-share, lahat na aking isi-share yung mga presyo ay base lang po ito sa aking karanasan at ginagawa ko ito sa aking tindahan. At depende lang po yan guys, ang mga presyohan natin, depende lang po yan sa ating lugar. Dahil may lugar na mas mura at may lugar na rin na mas mahal. Ayan. Hindi po natin masasabi na mahal sa kanya at mura sa atin o mahal sa atin at mura sa kanya dahil magdepende lang po yan sa ating pinagbilhan. Ayan po. Sa mga kapwa ko mga tendera, mga kasari at merong mga sari-sari store, yung bago pa lang, sana magustuhan nyo ito ang video kong ginagawa. Sana meron po kayong matutunan. At sa mga may plano pa lang na magtayo ng sari-sari store or nagsisimula pa lang sa sari-sari store, meron na po kayong idea kung magkano ang soft drinks na ipuhunan natin dahil nag-share po ako sa inyo. Pero depende lang po yan sa ating lugar. Yan, mabalik ko, depende lang po sa ating lugar kung magkano ang ating puhunan sa sari-sari store na mga soft drinks at saka yung Red Horse. Ayan, dito po tayo sa magsimula sa Red Horse. Ang Red Horse mga kasari ay ang pinagbilhan ko ay dalawang store. Ang isang store ay mura, yung isa ay mas mahal-mahal. Kaya, depende lang po yan kung maubusan ang mas mura. Alam niyo guys, kung mura ay madali talaga maubos. Kaya mapunta tayo palagi sa mahal. Noon ay may 585 at may 590 na Red Horse ngayon. 2024 na. Yung nabili ko ay 2023. Ngayon ay 2024 na. Ang Binibilan ko sa noon na 585, ngayon ay 620, 610. Yan po, 610. Yung 590 ay binibilan ko na po siya ngayon ng 620 and 620. Pero may nadiskubrihan, ito po napakaganda po mga kasari na maghanap-hanap tayo, hindi po tayo kontento sa dalawa o isa nating mga pinagbilhan. Dapat maghanap tayo ng mas mura pa dahil dyan po tayo makakuha ng malaking tubo sa ating pagtitinda dahil mahal na ngayon ang kuryente. Dapat maghanap tayo na mas mura, makasave tayo sa ating pinagbilhan. At yun, meron pa akong nalaman na mas mura, mas maganda yung bago kong nakita na tindahan na binibilhan ko dahil 600 lang po siya. Diyan na po ako sa kanya, bumibili, hindi na po ako bumibili sa aking binibilhan noon, yung dalawa. Yung ngayon ay may nakita po akong mas mura. Diyan po ako sa kanilang tindahan na bumibili. O sila po sila, malaki po ang kanilang sari-sari store din, pero mas malaki po ang kanilang sari-sari store. Ang napakaganda po guys kapag malaki ang iyong sari-sari store or malaki ang inyong puhunan, makasave po tayo sa ating mga puhunan at malaki po ang ating benta araw-araw at ang tubo. Ayan. Diyan po tayo sa Red Horse. Ayan, nasabi ko na na 600 ang aking puhunan at ibininta ko po siya ng kada isa. Kada isa sa tindahan ay 100. Ibininta ko po siya ng 25. 125. Ayan. Ayan po. Ang ating tubo sa isang kahon, yan po, ang isang kahon ay may laman po siyang 6. Kaya may tubo po siyang 25 kada isa dahil ibinenta ko po siya ng 125. Yan po, 25 times 6. Meron po siyang 150. Ayan. Kung maubos sa aking Red Horse ay meron po akong 150 sa isang kahon. Ayan po. Pagbili ko ay 600. Maubos lahat ay na mabenta ko po siya ng 750. At meron po akong 150 na tubo. Malaking tulong na po yan dahil kapag meron lang maghanap, O meron lang talaga na mag-iinuman at Red Horse ang hinahanap. Yan po ang napakaganda na pambayad sa kuryente. Mas maganda po yan ang ating mga soft drinks at yung mga Red Horse. Pero kahapon ay merong nag-birthday kaya merong bumibili na Red Horse pero hindi po siya marami. Pero nakaisang kahon po sila bumibili. Yan po. Unang-una, yung dalawa, at sa sunod isa, isa naman, hanggat naabot po siya ng anim. Kaya napakaganda po na meron talagang bumibili ng Red Horse. Yan. Yan po, nasasabi ko na na 650, ayun 600 ang puhunan at ang mabinta ko lahat ay 750. Meron po akong tubo na 150. Diyan po tayo sa soft drinks na Cobra. Ang Cobra ko guys ay pinakamadali po siyang maubos sa aming lugar dahil energy drink po siya at maraming nagtatrabaho. Nakadami tayo ng maubos isang araw. May isang araw na maubos ang aking Cobra na yellow ay yung puhunan ko ay 330. 330 po ang puhunan ko sa Cobra na isang kahon. Ang isang kahon ay 24. 24, ibininta ko po siya ng 20. 20. 480 lahat. 480, ayan pa. 480 ang aking matanggap na pera kung maubos. Ang puhunan ko po yan ay 320. 320 minus 320. May 160 po ako sa aking, sa isang kahon ay may 160 na tubo. Ayan. Napakaganda po ang soft drinks na kung maubos lang talaga, napakaganda po na ating tubo dahil malaki po siya sa isa lang araw. Pero meron ding araw na matumal kapag ang panahon ay tiglamig, hindi po masyado mabinta ang mga soft drinks. Pero kung mainit, tulad ngayon ay mainit na panahon at maraming nagtatrabaho, ay napakaganda po dahil makabenta po ako sa isang araw merong isang kahon or dalawang kahon. Yan, malaki na po yan. 160, yan 160 kapag dalawang kahon, maka 220 na po tayo. Maka 220 na po. Libre na po ang aking mga anak na pambaon. Ang kinukuha ko ng pambaon ay dyan po ako kumukuha sa aking mga tubo. Kung meron akong makukuha, tulad na ngayon ay wala pang sahod ang mister, inilista ko po siya at hindi ko po siya ipalagpas sa aking mga tubo na inilista. Yan po guys, mga kasari, yan po ang aking isi-share, ibabahagi sa inyo. Sana nagustuhan nyo ang aking video ito at huwag kayong makalimot na mag-like and share na rin para marami pang makapanood sa video kong ito. At maraming maraming salamat po sa inyo dahil wala po kayong sawang pagpanood sa aking video. Maraming maraming salamat po sa uulit. And God bless all. At sana huwag tayong makalimot sa Panginoon sa pagbukas at pag-close sa ating sari-sari store. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.